At malugod ko po kayong ini-inform mga best friend na ang ambassador po sa Pilipinas ay ako. <laughs> Ambassador po tayo ng Kusama Japan brand mga best friend. Kaya magandang araw po sa inyo lahat mga best friend, mga Ironman. Kamusta na po kayo? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan, saan man po kayo naroroon. Sa araw nito mga best friend, shoutout po tayo sa lahat ng ating mga pa-order. Ayan, makakatiyak kayo, what you see is what you get. Hindi tayo gumagaya dun sa iba na go online selling. Papakita ng isang bagay na malakas, pero hindi nila pinapakita yung ano, iba naman pala yung ginagamit nila sa actual kaysa yung ibibenta sa'yo. Kaya pagdating sa'yo, sabi mo na, nasa na yung pinapakita lang malakas, nasa na yung pinapakita maganda, nasa na yung pinapakita matibay. Wala. Kasi yung sample na ginagamit nila, hindi yun ang ibebenta sa'yo. Kasi dito sa ating channel mga best friend, nagturo tayo ng basic ng pag-welding. At sabi nila, natuto na sila. Okay, ang sunod na obligasyon ko mga best friend, ibenta sa inyo, ipakita sa inyo yung tool na mapapakinabangan nyo. Kaya tayo nagbebenta mga best friend. Nagbebenta tayo unang-una kasama budhi mga best friend, okay? What you see is what you get. Di ko ino-offer yung ating mga product dahil ito ang pinakamura. Hindi po. Kasi may pinakamura nasa mga online store, di ba? Yun yung Lunes, ayos, Martes, sira. <laughs> Yung sinasabi nilang gano'n, di ba? Pero eto, matitiyak ko sa inyo mga best friend, mapapakinabangan ninyo. Naghanap tayo ng magandang welding machine, lahat ng mga product natin na pwede natin pakinabangan at katiwa-tiwala ang mga best friend ng ating binibenta. At malugod ko po kayong ini-inform mga best friend na ang ambassador po sa Pilipinas ay ako. <laughs> Ambassador po tayo ng Kusama Japan brand mga best friend. Kaya sa lahat naman po ng gusto magtinda ng Kusama Japan, ng mga welding machine, ng ating mga product, niimbitahan ko po kayo. Kumontak po kayo sa akin mga best friend, nandiyan ang ating messenger, may mga tagasagot po tayo dyan at pwede po tayo mag-usap. Okay, para po ipalaganap sa buong Pilipinas yung ating brand na maganda, matibay at mapagkakatiwalaan.
Kay Ephraim Shop, marami kang matututunan. Mga DIY, Ephraim Shop. Kay Ephraim Shop, mga gawain na panghabang buhay. Dito lang yan kay Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop. Dito ka na kay
Punta naman po tayo ng Mandaluyong City kay Best Friend Franklin Kabugawan. Best Friend Franklin ng iyong Automax. 100% na gumagana maganda. Talon tayo ng Davao City kay Best Friend Marjun Mantong. Best Friend Marjun ng iyong solar light.
100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Navotas City kay best friend Uldarico Quintos. Best friend Uldarico, ang iyong Automask, 100% na gumagana ng maganda. Talon po tayo ng Carcar City sa Cebu kay best friend Judith Haba. Ang kanyang mga order, ang ating welding machine na Kusama Japan at Automask na black, apron, ruler at corner level. Yan po yung ating tinatawag na combo set. I-test po natin ang iyong welding machine at Automask, best friend Judith. Ayan po, 100% na gumagana ng magandang pareho. Punta naman po tayo ng Caloocan City kay best friend Carlito Reyes. Best friend Carlito, ang iyong solar LED light, 100% na gumagana. Talon po tayo ng Batangas, sa Lian kay best friend Dennis Butyong. Best friend Dennis, ang iyong Automask, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Talisay City sa Negros Occidental kay best friend Joel Togores, ang iyong solar LED light, 100% na gumagana. Sa Cabuyao, Laguna naman po tayo kay best friend Jerry Navales. Best friend Jerry, ang iyong solar LED giant light, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Malilipot Albay kay best friend Jericho Basquiñas. Ang kanyang mga orders, laser level at solar LED light. Unahin natin ang kanyang solar LED light, 100% na gumagana. At ang kanyang laser level. Tingnan nyo naman kung gaano kalinaw ang ating laser level mga best friend ha. Oh. Napakaganda. Pag gumanyan, ibig sabihin niyan, hindi nakapantay. Kaya alam nyo kung alin yung pantay. Okay? Yan po, 100% na gumagana, best friend Jericho. Okay, punta naman po tayo ng Davao City kay best friend Kit Alegre. Best friend Kit, ang iyong Automask. Ayan po, 100% na gumagana ng maganda. Sa Davao City pa rin po tayo kay best friend Theodore Sagutam naman. Dalawang solar LED light ang kanyang order at yung atin pong circular saw. Unahin natin ang ating circular saw. Ayan po, best friend, 100% na gumagana, best friend Theodore. At ang ating solar light, 100% na gumagana ang una, ang pangalawa, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Lucena City kay best friend Freddy Baslan. Best friend Freddy, ang iyong solar light, 100% na gumagana. Sa Antipolo City naman po tayo kay best friend Reynald Albis. Best friend Reynald Albis, ang iyong welding machine na maliit pero malupit. 100% na malupit, best friend. Talon po tayo ng Lian, Batangas kay best friend Jose Lapitan. Best friend Jose, ang iyong solar light, 100% na gumagana. Punta naman tayo ng Naguilian sa La Union kay best friend Johnny Fernandez. Ang iyong solar light, 100% na gumagana. Sa Infanta, Pangasinan naman po tayo kay best friend Carlos Venturoso. Ang iyong solar light, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Echague, Isabela kay best friend Ronnie Pagatpatan. Best friend Ronnie, ang iyong Automask na red one, 100% na gumagana. Sa Santo Tomas City, Batangas naman tayo kay best friend Marvin Calderon. Best friend Marvin, ang iyong Welding machine na maliit pero malupit. Sadyang malupit. Talon po tayo ng Daraga Albay kay best friend Juan Llorera Jr. Ang iyong solar 100% na gumagana maganda. Sa Naguilian, La Union po tayo kay best friend Edmond Marcelo. Best friend Edmond ng iyong solar 100% na gumagana. Sa Cainta Rizal naman po tayo kay best friend Romel Ayad. Dalawang solar light po ang kanyang order. Unahin natin ang una, 100% ng una, ang pangalawa, 100% po mga best friend. Bali 200% na best friend. Sa Cebu City naman po tayo tumalon kay best friend Rafael. Kay best friend Rafael Olodin, ang iyong solar light 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Porac, Pampanga kay best friend Kenneth Lingat. Ang kanyang mga order, drill press, dalawang clamp, dalawang magnet holder, ruler na blue, welding holder at level corner. Okay, unahin na, itest natin ang kanyang drill press mga best friend. Ayan po, ang ilaw, ayan na, may ilaw yan. Etong maganda rito mga best friend, ha, stable siya oh. Pwede mo siyang dalhin, portable. Kung saan ka gagawa, pwede mong dalhin. Hindi gaya ng marami, napakaliit ng paa. Pag tinayo mong ganyan, babagsak. Ito po, hindi oh. Stable siya. Pwede ka rito magtrabaho or pwede ka naman doon sa, pwede mong dalhin sa iba, sa ibang lugar, tsaka doon mo gamitin. Okay? Yan, oh. Ito po ay 16 mm po yan, ha, mga best friend. 16 mm po ang kanyang kayang butasin, mga best friend. Okay? Oh. Ayan po ha, 100% na gumagana best friend. Sa Mariveles, Bataan naman po tayo kay best friend Elvis Espinosa. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit, maliit pero malupit at welding holder. Ito ang iyong welding machine, best friend Elvis. 100% na gumagana ng malupit. Sa Inabanga, Bohol naman po tayo kay best friend Joan Torbiso. Ang kanyang mga order, welding machine at dalawang magnet holder. Ang iyong welding machine, best friend Joan, 100% na malupit kahit maliit. Sa Bolinao, Pangasinan naman po tayo kay best friend Caleb. Ang iyong welding machine, best friend Caleb, sadyang malupit, 100%. Punta naman po tayo kay best friend Joel Orteña ng Gallego, Camarines Sur. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit pero malupit, automask, apron, ruler, corner level at jigsaw. Ha? Ito po ha. Ito best friend Joel, pagsabay natin ang iyong welding machine at automask, 100% parehong gumagana. At ang iyo pong jigsaw, ito po ang jigsaw mo best friend oh. Ito po ang jigsaw mo best friend na na-adjust yan oh. Kung gusto mabagal, ayan oh. Yan, nababagalan yan kasi minsan kailangan mo ng mabagal na hiwa, di ba? Pagkalalo, pangapaikot. O, ito naman ang iyong mabilis.
100% na gumagana, best friend. At yan po ay may laser pa yan mga best friend ha. And para hindi kayo maligaw sa inyong hihiwain. Punta naman po tayo ng Quezon City kay best friend Augusto Martinesio. Ang iyong Automask na red one, 100% na gumagana maganda. Sa Naga City naman po tayo tumalon kay best friend Lawrence Cruz. Best friend Lawrence, ang iyong welding machine na maliit pero malupit. Best friend Lawrence, ang iyong welding machine na maliit pero malupit. 100% na malupit. Sa Tacloban City, Leyte naman po tayo kay best friend Edgar Libra. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit pero malupit at Automask na golden. Pagsabay natin itong itest, 100% po na gumagana maganda pareho. Talon po tayo ng Las Piñas City kay best friend June Casiapero. Ang iyong welding machine na maliit pero malupit. 100% na malupit, best friend. Sa Quezon City naman po tayo kay best friend Nicolas Pamero. Ang iyong Automask. Test po natin, 100% na gumagana maganda. Talon po tayo ng Boac, Marinduque kay best friend Lisa Yeban. Ang kanyang order, yung atin pong MIG welding machine at MIG wire. Okay, test po natin ang MIG welding machine natin. Ayan po ha, best friend ha. Malakas, butas. 100% na gumagana. Punta naman po tayo kay best friend Ricardo Casiano ng Sual, Pangasinan. Ang kanyang order, yung atin pong welding machine na maliit pero malupit. 100% po na malupit, best friend. Talon po tayo ng Baguio City kay best friend Johnny Pawa. Ang kanyang laser level po, ang kanyang order. Ayan po ha, ang ganda ng ating laser level. Ang linaw, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Zamboanga City kay best friend Alvin Yorka. Ang kanyang mga order, drill press, drill bit, vice clamp at corner level. Okay, ito po ang ating drill press mga best friend. May ilaw yan at 100% na gumagana mga best friend. Sa Zamboanga City naman po tayo kay best friend Cleopold Lim Huhan. Ang kanyang mga order, jackhammer, cordless na blue, automask, welding rod, magnet holder, corner level, vice clamp at safety glasses. Okay, ito po ang kanyang order hanggang dito. Yung iba po hindi natin tinetest kaya wala po rito yun. Pero papadala natin yan sabay-sabay. Okay, ang kanyang heavy duty na jackhammer, 100% na gumagana maganda. Ang kanya pong cordless. Best friend Cleopold, 100% ang gumagana ang iyong cordless drill at ang iyong Automask. Ang iyong Automask, best friend Cleopold, 100% na gumagana. Sa Imus Cavite naman po tayo kay best friend Elerico Hayag. Ang kanyang order, jackhammer at welding rod. Ito po ang iyong jackhammer, best friend Elerico. 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Kawit Cavite kay best friend Robert Dasco. Best friend Robert, ang iyong welding machine na maliit pero malupit.
100% na malupit po, best friend. Punta naman natin sa Quezon City, si best friend Leo Estima. Best friend Leo, ang iyong Automas, 100% na gumagana. Sa Cabanatuan City, sa Nueva Ecija naman po, kay best friend Lloyd Arigando, ang iyong pong welding machine na maliit pero malupit. Best friend Lloyd, 100% na malupit ang welding machine mo. At hanggang dyan po ang ating pa-order mga best friend sa araw na ito.
Kay Ephraim Shop, marami kang
Salamat po ng buong puso sa inyo mga best friend. Narito po ang Ephraim Shop nagsasabing ano man ang ating gagawin, please, laging safety first ang ating unahin dahil sa ating channel, everyone can weld.
Dito lang yan kay Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop.